Ayun, panahon na para mag-pruning tayo. Dito tayo sa silihan ko. Actually, hindi lang sili yan. Yan, makikita nyo. May ibang tanim yan. May pipino yung pagitan ng sili ko. Yan yung tinatawag na intercropping. Sa isang area, hindi lang isang klase ng tanim yung meron. Meron hinaluan ng ibang klase ng tanim. So ito. Ito na yung pipino ko. Ayun. Mas ano na to, pabunga na to. Ayan. Ayan yung pipino. Tapos ito yung ano, ito yung sili natin. Paano na to? Pa isang buwan na to mga master. Na ano lang. Yung iba dito mapapansin nyo sobrang lalaki na kasi nga doon sa pagpunla pa lang natin. Na-delay tayo ng transplant. Gawa ng mabakterya yung unang area ko na dapat kong tataniman. So hindi ko na tinuloy. Ito. Ito. Makikita nyo yan mga master. Marami ng ano te. Marami ng bulaklak to. Yan, may mga paisa-isa na ring bunga. Yan. So ngayon ay pupruning ko. Tatanggalin kong sanga ito. Itong mga sanga na to sa baba. May mga bulaklak din yan. Ayan. Kaso kailangan ko talaga siyang tanggalin para mas gumanda yung kanyang puno. Ayan. Yung mga bunga. Sinadya ko yan ano, na hindi tanggalin talaga nung ano, nung maiksi pa. Kasi ang sayang kasi kung tatanggalin ko siya ng maiksi pa, hindi ko siya maibibenta. So galing dito sa tatlong sanga na to na malalaki. Yan. Yung tatlong sanga na yan. Yan yung bubuhayin na natin. So itong mga sanga na to hanggang doon sa baba, tanggalin natin to. Sa pag-pruning, kailangan nyo lang ay gunting para hindi mabugbog yung ano, hindi mabugbog yung puno mga master. Ito. Yan.
Ito na yung mga talbos ng sili. Ayan siya mga master. Ito, tatalian ko lang to. Tapos nabibenta to eh. Kulang na lang to ng ilang piraso ba to? Apat. Kulang na lang to ng tatlong talbos pa. Isang tali na to. So, ang bilihan dito sa amin 10 piso. May niready ako na ano, balde. May tubig na konti. Hindi natin siya ilagay para hindi malanta. Yan, kahit anong talbos mga master, pag nagtanggal, prepare ka agad kayo ng balde na may tubig na konti. Tapos yung pinakadulo doon nyo ilagay. Para hindi malanta yung talbos. So ito. Ang klase ng pruning na ginagawa ko dito mga master. Y pruning to. Ito kung mapapansin nyo. Yan, naka letter Y. Yan yung mga sanga na yan na matataba. So, yan lang yung bubuhayin natin. Itong nandito sa baba, lahat ng yan, kukunin natin yan pag lumaki. Hindi ko lang kinuha ngayon kasi masyado pang maliliit, sayang. Hindi natin mabenta yan eh.
Wa ko ninyo gitara na walang ko alam eh.
Ito mga master yung ano nito. Dahil na pruning na natin yan, natanggal natin na sa kung magiging forma nitong sili natin yan. Parang ano yun, parang mushroom. Yung magiging forma niyan, parang kabuti. So, lalago lang yan, lalago itong mga sanga na to. Ito. Iikot. Tapos yung bunga niya nandun lahat sa ilalim. Yan yung magiging itsura niyan. Update ko na lang din kayo mga master pag ano na. Pag marami na siyang bunga. Ito na, tapos na tayo. Ilabas ko lang para matalian. Ang lulusog nung ano, ang lulusog nung talbos. Dami na rin bulaklak, ayan. Hindi ako nanghinayang dyan mga master. Mas maraming ibubunga yan pag na ano natin, natanggal yung sanga. Sarap to sa ano? Sarap to sa tinulang isda. Ay.